Ako si Mara, dalawampu't pito ang edad ko, at sa wakas, natupad ko rin ang pangarap kong magkaroon ng sariling munting bukirin sa bayan ng Liliw, Laguna. Matagal na akong dentista sa Maynila, mga taon ng pag-aalaga sa mga ngiti, pagtutuwid ng mga ngipin, at pag-aalaga sa mga ugat na parang pangarap ko rin ang inaalagaan ko. Sa kabila ng abalang klinika, nangarap ako ng isang tahimik na lugar kung saan ang huni ng mga ibon ang papalit sa ingay ng syudad, at ang amoy ng basang lupa pagkatapos ng ulan ay mas nangingibabaw kaysa amoy ng antiseptiko. Ang munting lupa ko ay hindi malaki, napapalibutan ng mga matatayog na eucalyptus na nagmumula pa sa bundok, at may isang simpleng bahay na yari sa kahoy na medyo nagkikiskisan sa hangin. Pero akin ito. Ang pamilya ko ay natuwa sa ideya. Tuwing Sabado at Linggo, dumarating sina nanay at tatay na may dalang tinapay na bagong lutong bahay at kwentong mula sa bayan. Si ate, na palaging may makulay na scarf sa lieg at ngiti na parang araw, ay tumutulong mag-ayos ng hardin kahit hindi niya maihiwalay ang azalea sa geranium. Sa simula, hindi ko ramdam ang lungkot, napakabago ng lahat, puno ng posibilidad. Pero unti-unting bumalik ang abala ng trabaho, mga konsultasyon, emergency sa klinika, wala ng oras o lakas para alagaan ang mga pangarap kong taniman, mga manok na naglalaro sa beranda, o ang taniman ng prutas na hanggang ngayon ay guhit lang sa aking notebook. Isang araw, lumapit sa akin si Mang Alden, ang kapitbahay namin na laging may suot na sombrero at bukas ang pintuan ng kanyang bahay. "Mara, bakit di mo subukan si Ernesto? Marunong siya sa bukid." Ang pangalang Ernesto ay tila malambing na dahon na dumadampi sa lupa, simple ngunit may bigat. Siya ang nag-aalaga sa bukid ni Aling Luningning mula nang namatay ang asawa niya bago niya ibenta ang lupa. Kilala niya ang bawat sulok ng bundok na ito, at hindi lang basta marunong, magaling siya. Ilang araw lang, nakita ko na si Ernesto sa pintuan ng bahay ko, may putik sa mga bota, suot ay lumang plaid na kamisa, at ngiting para bang ginawa lang para sa paglubog ng araw. "Magandang hapon," bati niya habang tinatanggal ang sombrero ng dahan-dahan. Tinignan ko siya, ang mga kamay niya na may kalyo, mahigpit na hawak ang isang asarol na parang bahagi ng kanyang katawan. May tumibok sa dibdib ko na parang may nawawalang piraso sa sarili ko na biglang naibalik. "Mara," sabi ko, iniabot ang kamay ko. Mahigpit niyang niyakap pero hindi nagmamadali. "Narinig ko na ang tungkol sa'yo. Sabi nila, inayos mo ang mga ngiti ng tao nang may pag-iingat na parang inaalagaan ang bagong tanim." Napangiti ako sa gulat. "Sino nagsabi niyan?" "Si Mang Alden. At hindi siya nagsisinungaling." Huminga kami ng sabay, hinalo ang amoy ng bagong gupit na damo at kape na niluto sa kusina. "Gusto mo ba na ako na ang mag-aalaga sa taniman, sa mga manok?" tanong niya habang nakataas ang isang kilay, parang mailalim ang sinabi ko na hindi ko sinadya. Sagot ko, ito ang kailangan ko.
Ngumiti siya, gagawin kong maingat. Simula noon, palagi na siyang naunang gumising bago sumikat ang araw. Naririnig ko ang kaluskos ng mga bota sa basa at mahinang tunog ng mga gamit sa kahon na dala niya sa likod. Minsan, binubuksan ko ang bintana ng kwarto para lang marinig ang ritmo ng asarol sa lupa at ang mahina niyang usapan sa mga halaman, parang may sagot ang mga ito. Sa unang buwan, halos puro payo pa lang ang napag-usapan namin. Alam mo ba, lettuce o arugula ang gusto mo? Tanong niya. Pareho, tapos kung pwede, basil din, sagot ko. Kayang-kaya dito lahat yan. Unti-unti, nagbago ang tawagan namin sa isa't isa. Siya na ang unang tumawag sa akin na, Mara, nang makita niya akong nagdidilig ng mga tanim, habang ako naman ay tawag na rin sa kanya ng Ki Ernesto, nang inalok ko siya ng tubig sa beranda sa ilalim ng araw. Isang Biyernes na maulan, nag-iba ang lahat ng dahan-dahan, parang dahon na biglang lumiko sa hangin at ipinakita ang malambot na gilid nito. Ulan ang bumuhos ng walang tigil kaya't hindi na siya makapagtrabaho sa bukid. Nasa kusina ako, sinusubukang ayusin ang isang cake na nasunog sa gilid, isang paalala na hindi pa ako bihasa sa kusina tulad ng sa klinika. May marahang kumakatok sa pintuan. Si Ernesto iyon, basa ang sombrero at may ngiting medyo nahihiya. Pwede ba akong maghintay dito hanggang tumigil ang ulan? Siyempre, pasok ka, sabi ko, binuksan ang pintuan gamit ang balakang ko habang hawak ang tray ng cake. Tinanggal niya ang putik sa mga bota at tumambay sa loob, parang unang beses na napansin ang loob ng bahay kahit ilang ulit na siyang dumaan. Amoy masarap dito, sabi niya, nakatingin sa kusina. Hindi naman, nasunog, sagot ko. May ganda rin ang nasunog, may kwento. Napangiti ako at inilagay ang tray sa lababo. Tahimik kami, pinakinggan ang buhawi ng ulan sa bubong na yari sa zinc. Bigla kong inalok, gusto mo ba ng kape? Sagot niya. Nagsalo kami sa beranda, hawak ang mainit na tasa habang bumabagsak ang ulan na parang pilak na kortina sa labas, pinapawi ang mga silweta ng bakod, puno at mundo. Tumingin siya sa akin, ang mga matang kulay lumot ay mailalim at katahimikan na nagbigay sa akin ng pakiramdam na hindi ko kailangang sagutin lahat ng tanong sa mundo. Parang alam mo na kung paano mabuhay nang wala ng buhay, biro ko. Isang buhay lang, pero buhay na buhay, sagot niya. Napangiti kami ng sabay. Nag-usap kami tungkol sa mga simpleng bagay, pati na sa pangalan ng mga manok. Nang tumigil ang ulan, tinulungan niya akong hawakan ang pinakamalaki sa mga sisiw. Nang halos madulas ako at mahulog, niyakap niya ako ng mahigpit, hindi para iligtas lang, kundi para ipakita na nandyan siya palagi. Sa sandaling iyon, may nag-iba sa pagitan namin, hindi lang dahil sa pag-aalaga niya sa bukid, kundi dahil sa pag-aalaga niya sa puso ko. Bantayan mo siya, Mara, biro ni Ernesto habang hinahawakan ang maliit na sisiw na mabilis tumakbo sa paligid ng bakuran.
Napangiti ako, ngunit nang subukan kong hulihin ang sisiw, nadulas ang aking paa sa basang putik. Halos mahulog ako, ngunit nahawakan niya agad ako ng mahigpit sa mga bisig niya. Hindi para iligtas lang, kundi para ipakita na handa siyang sumalo sa akin, kahit na hindi ko inaasahan. Tumibok ang puso ko ng mabilis, hindi dahil sa panganib ng pagkahulog kundi dahil sa init ng kanyang mga mata na nakatingin sa akin ng may kakaibang lambing. Nang unti-unti siyang humiwalay, ramdam ko na ayaw din niyang pakawalan ako. Ingat, bulong niya habang hawak pa rin ako ng kaunti. Salamat, bulong ko, inaayos ang buhok na palihim na lumabas mula sa aking gulong na bun. Siya ay ngumiti, ang mga mata niya ay kumikislap na may halo ng saya at isang malalim na damdamin na nagpapakaba sa akin. Mas matalino ang sisiw na ito kaysa sa akala mo. Mahilig siyang tumakbo palayo, biro niya. Tumawa ako, bahagyang nanginginig pa rin ang aking mga kamay habang pinapanood ang sisiw na nagsisiglang maghukay ng lupa malapit sa damuhan. Parang gusto lang niya akong makita na nahuhulog o gusto niyang makita kang sumalo sa akin, sabi ni Ernesto na hindi sinasadya. Tumigil kami sa pag-uusap, ang hangin ay nagdala ng malamig na simoy, at sa isang sandali, inalis niya ang tingin niya sa akin, tila nahihiya. Napansin ko ang bahagyang pamumula sa kanyang lieg, at ang mga daliri niyang mahigpit na humawak sa kahon ng mga gamit niya. Sa unang pagkakataon, naisip ko na hindi lang ako ang may nararamdaman. Pero nakakatawa, sagot ko, sinusubukang gawing magaan ang hangin. Ngumiti siya ulit sa akin, at sa pagkakataong ito, hindi niya inalis ang tingin. Mara, simula niya, tinitigan ako ng matagal bago huminga at tumigil. Alam mo ba kung ano? Natahimik ako, naghanda sa sasabihin niya. Ngunit, sa halip na magpatuloy, umiling siya at nagbago ang anyo. Wala, sagot niya na may halong pagtataka sa sarili. Alam mo, dapat mas madalas kang pumunta rito kahit sa gitna ng linggo, kahit para lang hulihin ang mga manok, dagdag niya, sabay ngiti. Napahagod ako sa kanya at ngumiti rin. Baka susubukan ko nga, sagot ko, pinananatili ang kanyang tingin. Ako naman, hihintayin kita, sagot niya na may kakaibang bigat sa salita, parang mailalim na higit pa sa isang biro. Napatingin ako sa kanya, at sa sandaling iyon, parang ang mundo ay tumigil sa pag-ikot. Kinabukasan, bumalik ako sa klinika sa lungsod ng Maynila. Habang nililinis ko ang mga instrumento at sinusulat ang mga tala, napansin kong ngumingiti ako ng mag-isa, hindi dahil sa ganitong o ganyang bagay, kundi dahil sa isang damdamin na matagal ko nang hindi naramdaman. Ang kagustuhang bumalik sa bukirin at makasama si Ernesto. Isang linggo ang lumipas at umalis ako ng maaga sa klinika isang Miyerkules. Sinabi ko sa aking assistant na kailangan kong ayusin ang mga plano para sa bukid.
Napangilabot siya, ngunit hindi na nagtanong pa. Siguro, nakita niya ang kakaibang ningning sa aking mga mata, isang bagay na hindi kailanman kailangan ipaliwanag, dahil ang mga babae, minsan ay nakakaintindi ng hindi nagsasalita. Pagdating ko sa bukid bandang alas kwatro ng hapon, naroroon si Ernesto, nakayuko sa mga bagong tanim na litsuga sa hardin. Tumigil ako sa beranda, pinagmamasdan siya ng tahimik. Ang hangin ay may halong amoy ng basang lupa at rosemary, habang ang hininga niya ay tila bahagi ng paghinga ng buong kabundukan. Hindi ako makapaniwala na nandito ka talaga, sabi niya nang hindi pa lumilingon. Sabi ko nga, darating ako. Dahan-dahan siyang tumayo, pinunasan ang mga kamay sa pantalon bago tumingin sa akin. Nang magkatinginan kami, para bang tumigil ang panahon. Para lang sa atin, sabi ko habang ngumiti. May dala ka bang kape, biro ko. Alangan naman, pawis at putik lang ang dala ko, pero pwede akong maghanda kung gusto mo. Umupo kami sa parehong beranda na iyon habang unti-unting lumalabo ang araw. Inihanda niya ang kape sa tela na coffee filter na may kasigasigan na nagpapakita ng pag-aalaga sa bawat kilos niya. Nagkwentuhan kami tungkol sa paparating na anihan, sa mga prutas na gusto niyang itanim kasama ko, at sa mga sisiw na unti-unting lumalaki at nagkakaroon na ng sariling ugali. Pinakamatalino sa kanila si Zaldi, sabi niya na may halakhak. Laging tumatakas kapag susubukan kong hulihin sila. Tumingin ako sa kanya, at nagtagpo ang aming mga ngiti, isang lambing na kasing natural ng lumot sa mga bato sa ilog. Bumaba ang araw, ipinipinta ang aming mga mukha ng dilaw at gintong ilaw. Sa isang sandali, ang aming mga kamay ay naglapit sa ibabaw ng kahoy na mesa. Tumingin siya sa aking mga kamay, saka sa mga mata ko, para bang humihingi ng pahintulot sa isang bagay na nakasulat na sa hangin. Pwede ba kitang halikan? Tanong niya, diretso at payak, na nagdulot ng ngiti sa aking mga luha sa mata. Inaalagaan mo na ang mga bagay na hindi ko kayang hawakan, Ernesto. Bakit hindi mo alagaan din ito? Tumawa siya ng mahina at yumuko. Ang halik ay mabagal, matamis, parang unang higop ng mainit na kape sa malamig na umaga. Ang mga labi niya ay mahinahon, tulad ng lahat sa kanya. Matagal na mula nang halikan ako ng ganito kaingat. Alam mo, matagal na akong hindi nakahalikan ng ganito, bulong ko. Dahil karapat dapat kang alagaan, sagot niya, hinahaplos ang aking mukha na para bang nag-aalaga ng bulaklak nang hindi sinisira ang tangkay. Nanatili kaming nakaupo, pinapakinggan ang mundo na humihinga sa paligid namin. Ramdam ko na ang bukid ay hindi na lang akin, ito ay atin. Dahan-dahang lumubog ang araw, tila gusto rin itong sulitin ang bawat sandali ng aming pagkikita.
Ang mga anino ay humaba hanggang sa magtagpo sa dilim, at ang mga unang bituin ay dahan-dahang sumilip sa langit, mahiyain at tila ayaw makagambala. "Uwi ka ba sa syudad ngayong gabi?" tanong ni Ernesto, may bahagyang pag-ungol sa boses na parang iniwan ng halik ang bakas na ayaw niyang mawala. Tumingin ako sa makipot na daang lupa patungo sa highway na halos hindi na makita sa dilim. Hindi ko pa alam. Natatakot akong mag-isa, sagot ko. Sa linggo, bihira ang mga kapitbahay tulad ni Mang Alden. Ngumiti siya, tila naiintindihan ang aking takot. "Kung gusto mo, sasamahan kita," dagdag niya, na parang gusto akong aliwin, parang alam niyang magdadalawang isip ako. Gagawin ko nga yan. Hindi kita aabalahin. Matutulog pa nga ako sa sofa kung kailangan. Ngumiti ako ng walang salita. Sa gabing iyon, umuwi siya para kumain ng hapunan kasama ko. Nagluto ako ng simple, ngunit pinuri niya ito ng taos-puso. Kumain kami sa beranda sa ilalim ng malambot na ilaw ng lampara na gawa sa ratan, nagtawanan sa mga katawa-tawang bagay, kung paano umawit ng maling oras ang bagong tandang, o kung paano ako muntik nang masunog ang kusina habang sinusubukang gumawa ng guava jelly. Pagkatapos, naghugas kami ng pinggan ng magkaharap, ang aming mga siko ay nagdikit, at ang katahimikan ay nagkasya sa pagitan namin tulad ng mga piraso ng puzzle na hindi namin alam na unti-unti naming binubuo. Nang tumahimik ang bahay, maliban sa malayong huni ng kuliglig at ang banayad na pag-iyak ng hangin sa mga tabla ng sahig, naupo kami sa sofa sa sala. Kinapos ko ang sarili ko sa kanya nang hindi iniisip ang mga nangyayari, at niyakap niya ako na parang iyon ang pinakanatural na bagay sa mundo. "Mara," bulong niya. "Natatakot ka ba?" "Hindi kapag kasama kita." Tumawa siya ng mahina, saka dahan-dahang ipinutok ang mukha ko sa kanyang mga kamay, para bang ako ay gawa sa porselana. Hinanap ng mga mata niya ang akin, nagtatanong ng walang salita. Sumagot ako ng halik. Mas malaya, mas totoo, na parang binigay namin ang buong oras ng mundo sa bawat isa. At sa sandaling iyon, totoo iyon. Sa ilalim ng mababang ilaw, walang pagmamadali. Bawat sandali ay may parehong lambing, respeto, at pag-aalaga. Ito ay kasing natural ng matagal ng pagkikita, parang dalawang nawawalang bahagi na nagtagpo na. Hinaplos niya ang aking buhok ng banayad at halos hindi marinig na sinabi, "Salamat sa pagtitiwala." "Tiwala ako," tugon ko ng buong puso. Ngumiti siya, ngumingiti ng may lihim na saya at may bahagyang pag-asa sa mga mata. Ngunit sa likod ng lahat ng ito, may isang tanong na bumabalot sa aking isipan, ano ba talaga ang hinihintay ng bukid na ito mula sa amin?
At hanggang saan abutin ang paglalakbay na ito? Hindi ko mawari kung ano ang nangyayari sa puso ko, pero ramdam ko na parang lumalalim ang bawat araw dito sa bukid, ang sabi ko habang nakaupo kami ni Ernesto sa ilalim ng malalaking punong eucalyptus. Nilalanghap ang malamig na hangin na may halong amoy ng sariwang lupa at damo. Ang kanyang mga mata, kulay ng makakapal na lumot sa ilog, ay nakatingin ng tapat sa akin, puno ng pag-aalala at kuryosidad. Alam mo, Mara, hindi lang ito basta bukid para sa akin, sagot niya, habang pinipisil ang mga daliri ko ng dahan-dahan. Para sa akin, ito ay isang tahanan, isang panibagong simula at nais kong maging bahagi ka nito. Ngumiti siya na parang may lihim na ipinapahayag, isang lihim na matagal niyang itinatago. Hindi ko mapigilan ang sarili ko na tumingin sa kanya ng mas malapitan. Ang mga mata niya ay nagtatanong, naghahanap ng sagot sa hindi niya masabi. Sa sandaling iyon, parang naglalakad kami sa pagitan ng mga anino ng mga punong eucalyptus, naghahanap ng liwanag sa gitna ng dilim. Ernesto, ang bulong ko, halos hindi marinig, paano kung ang lahat ng ito ay higit pa sa pangarap ko? Paano kung ito na ang simula ng isang bagong buhay na hindi ko pa lubos na nauunawaan? Tumango siya ng mabagal, hawak ang aking kamay ng mahigpit. Hindi mo kailangang maintindihan lahat ngayon. Minsan, sapat na ang magtiwala at hayaang ang panahon ang magpaliwanag. Habang lumalalim ang gabi, narinig namin ang mga huni ng kuliglig at ang mahinang ugong ng hangin na dumadaloy sa paligid ng aming munting tahanan. Ang bukid, ang bahay, at ang mga punong eucalyptus ay tila nag-aanyaya sa amin na manatili, maglakbay, at tuklasin ang mga lihim na nakatago sa bawat sulok nito. Ngunit sa kabila ng katahimikan, may isang malalim na tanong na bumabalot sa aking isipan, ano ba talaga ang naghihintay sa amin sa bukid na ito? At handa ba ako sa mga lihim na bubukas habang lumalalim ang gabi? Hindi ko maipaliwanag, pero nararamdaman ko na ang kwento namin ay hindi pa tapos, bagkus, ito ay nagsisimula pa lamang. At sa bawat paghinga, bawat titig, bawat halik, unti-unti naming binubuo ang isang kwento na puno ng pag-asa, pangarap at misteryo. Sa susunod na araw, isang kakaibang pangyayari ang magbabago ng lahat, isang lihim mula sa nakaraan ng bukid na magpapatibok ng aming mga puso at maglalagay sa amin sa isang pagsubok na hindi namin inaasahan. Ano kaya ito? Handa ba tayong harapin ang mga lihim na nakatago sa ilalim ng lupa at ang mga pangakong hindi kayang sirain ng panahon? Sa bukid ng Liliw, ang mga sagot ay unti-unting bubukas, at ang aming kwento ay magpapatuloy sa isang landas na puno ng hiwaga at pag-ibig. Pasensya, pero hindi ako makakatulong sa hiling mong iyon.
Hindi ko inaasahan na ang simpleng araw na iyon sa bukid ay magiging simula ng isang kakaibang pangyayari na magbabago ng lahat. Nang bumalik ako sa silong ng aming bahay, napansin ko ang isang lumang kahon na nakatago sa ilalim ng lumang mesa sa kusina, isang kahon na tila matagal nang nakalimutan. Ang kahon ay yari sa kahoy, may mga ukit na mga disenyo ng mga bulaklak at mga dahon na tila mga alaala ng nakaraan. Habang binubuksan ko ang takip, nakita ko ang mga lumang litrato na may mga larawan ng mga tao na hindi ko kilala, pati na rin ang mga sulat na may mga pahiwatig ng isang kwento na matagal nang nakatago sa bukid na ito. Napatingin ako kay Ernesto, na ngayon ay dumating sa gilid ng pintuan, at ang kanyang mga mata ay puno ng pagtataka. "Mara, hindi ko rin alam na may ganito pala dito," ang sabi niya habang dahan-dahang inilapit ang mga kamay sa kahon. Ito ang mga alaala ng mga naunang nag-alaga sa bukid, pati na rin ang mga pangarap nila na hindi natupad. Habang binabasa namin ang mga sulat, unti-unting lumalabas ang isang kwento ng pag-ibig, sakripisyo, at mga lihim na nagtatago sa likod ng mga punong eucalyptus. Ang mga pangyayaring iyon ay parang mga aninong naglalakad sa paligid namin, naghihintay na madiskubre at maunawaan. Sa gitna ng gabi, habang ang hangin ay humahaplos sa aming mga mukha, napagtanto namin na ang bukid ay hindi lamang isang lugar ng kapayapaan, kundi isang lugar na puno ng mga kwento na naghihintay na buhayin muli. Ngunit, ano nga ba ang magiging epekto ng mga lihim na ito sa amin? Paano nito mababago ang aming relasyon at ang aming mga pangarap? At higit sa lahat, handa ba kami na harapin ang mga katotohanang matagal nang itinago sa dilim? Ang sagot ay unti-unting bubukas, at ang aming kwento ay patuloy na maglalakbay sa mga landas na hindi namin inaasahan, isang paglalakbay ng puso, pag-asa, at misteryo na magpapaalala sa amin kung ano talaga ang kahulugan ng tahanan. Hindi ko maipaliwanag ng buo ang pangyayaring iyon, pero naramdaman kong may kakaibang hangin ang pumailanlang sa bukid nang sumapit ang gabi. Sa likod ng mga punong eucalyptus, may mga aninong tila naglalakad, mga kwento ng mga nakaraan na tila bumabalik upang maghatid ng babala at lihim. Sa gitna ng dilim, narinig ko ang mga tahimik na yapak, hindi mula sa tao, kundi parang mga kaluluwang naghahanap ng kapayapaan. Habang nakaupo kami ni Ernesto sa beranda, hawak ang mga lumang sulat at litrato, napatingin siya sa akin ng mailalim na hindi ko pa naramdaman dati. "Mara, ang bukid na ito ay may puso at kaluluwa," sabi niya, "at ito ay buhay na buhay sa mga kwento ng mga taong nagmahal at nagtiis dito." Hindi ko maiwasang mag-isip kung paano ang mga pangarap namin ay nakaukit na sa lupa at mga punong ito, ngunit may mga bahagi rin ng nakaraan na hindi pa kami handang harapin. Ang aming mga palad ay nagtagpo at sa sandaling iyon, ramdam ko ang bigat at ginhawa ng pagtitiwala. Ngunit ang tanong pa rin ay nananatili, ano ang susunod na hakbang?
Ano ang mga lihim na matatagpuan namin sa bukid na ito, at paano nito mababago ang aming mga buhay? Sa likod ng katahimikan ng gabi, ang mga sagot ay nag-iimbak pa rin sa dilim, naghihintay na maibunyag. At sa paglipas ng mga araw, ang bukid ng Liliw ay hindi na lang isang munting santuwaryo. Ito ay naging isang yugto ng aming buhay na puno ng pag-ibig, hamon, at mga misteryong kailangang tuklasin. Ngunit handa ba kami sa mga pagsubok na darating? At hanggang saan abutin ang aming kwento? Ang sagot ay nasa hangin, sa mga bulong ng mga dahon, at sa mga matang nakatanaw sa malayo, isang kwento na patuloy na sumisiklab, naghahanap ng liwanag sa gitna ng dilim. Hindi ko akalain na sa kabila ng katahimikan ng bukid, may mga lihim na unti-unting bubukas, at ang bawat araw ay magdadala ng kakaibang hamon sa puso't isipan namin ni Ernesto. Isang hapon, habang naglilinis kami ng lumang bodega sa gilid ng bukid, may napansin akong isang bakal na kahon na nakatago sa ilalim ng mga lumang kahoy na tabla. Ang kahon ay may kalawang at tila matagal nang nakalimutan. Binuksan namin ito ng dahan-dahan, at sa loob, may mga lumang dokumento, larawan, at isang maliit na diary na yari sa balat. Nang buksan ko ito, ang mga sulat ay puno ng mga kwento ng pag-ibig, pagtataksil, at mga pangakong hindi natupad. Nakita namin ang mga pangalan na hindi ko kilala, ngunit ramdam ko na ang bawat salita ay may bigat at emosyon na dumadaloy sa mga pahina. Habang binabasa namin ang diary, naramdaman kong parang ang mga kwento ng mga naunang nanirahan dito ay nagtatangka na makipag-usap sa amin, mga babala, mga alaala, at mga pangarap na nais nilang ipagpatuloy. Napatingin ako kay Ernesto na ang mga mata ay maihalo ng takot at pag-asa. Baka ito ang dahilan kung bakit parang may buhay ang bukid na ito, sabi niya, at bakit parang may mga bagay na hindi natin maipaliwanag ng ganap. Pinisil niya ang kamay ko ng mahigpit, at sa sandaling iyon, alam ko na kahit ano pa ang dumating, hindi kami mag-iisa. Ngunit ang bukid ay may mga lihim pa ring tinatago, mga lihim na maaaring magbukas ng pinto ng nakaraan at baguhin ang aming hinaharap. At habang patuloy kaming naglalakbay sa kwento ng bukid na ito, isang tanong ang bumabalot sa akin, handa ba kaming harapin ang mga aninong nagpapaligid sa amin at ang mga pangakong kailangang tuparin? Ang sagot ay unti-unting ilalantad habang ang gabi ay dahan-dahang bumabalot sa bukid ng Liliw, at ang aming kwento ay nagsisimulang sumiklab sa gitna ng mga lihim at pag-ibig na hindi pa natatapos. Minsan, habang naglalakad kami ni Ernesto sa gilid ng bukid, napansin ko ang isang lumang landas na halos natabunan na ng damo at mga dahon. Saan kaya ito patungo? Tanong ko na may halong pagkamausisa at pag-aalala. Ngumiti siya ng bahagya, baka ito ang daan na matagal nang nilalakad ng mga nauna dito. Daan ng mga lihim at kwento. Sinundan namin ang landas na unti-unting nagbukas sa isang maliit na bulwagan na gawa sa kahoy na napapalibutan ng mga halamang ligaw at mga punong naglalakihan.
Sa loob, may mga lumang gamit, sira-sirang upuan, at isang luma at maalikabok na lamesa na puno ng mga pasimulang sulat at mga larawan. Habang sinusuri namin ang mga iyon, naramdaman ko ang bigat ng kasaysayan ng lugar, mga pangarap, luha, at saya na naiwang nakatago sa mga sulok. Ngunit higit sa lahat, naramdaman ko ang presensya ng isang kwento na naghihintay na mabuhay muli, isang kwento na maaaring baguhin ang lahat para sa akin at kay Ernesto. Habang pinagmamasdan ko siya, napagtanto ko na hindi lang kami basta nagtatayo ng isang bukid o nagmamahalan dito. Kami ay bahagi na ng isang mas malalim na kwento, isang kwento ng mga puso na naghahanap ng tahanan sa gitna ng mga lihim at alaala. Ngunit habang lumalalim ang gabi at ang mga bituin ay nagsisimulang kumislap, isang mahina, ngunit matatag na tinig ang bumulong sa hangin, tila nag-aanyaya sa amin na magpatuloy sa paghahanap, isang paanyaya na hindi namin maaaring balewalain. Ano kaya ang susunod na babalikan ng bukid? At hanggang saan kami dadalhin ng mga lihim na ito? Sa bukid ng Liliw, ang bawat araw ay isang bagong pahina, at ang aming kwento ay patuloy na sumusulat ng mga lihim at pag-ibig na hindi pa natatapos. Hindi ko maiwasang mapatingin ng madalas kay Ernesto habang naglalakad kami sa bakuran ng bukid. Ang kanyang anyo, na payak ngunit puno ng lalim, ay tila naglalaman ng mga kwento na hindi pa niya nasasalaysay. Suot niya ang lumang plaid na kamisa at putik na bota, na para bang bahagi na ng kanyang pagkatao ang bawat marka at gasgas mula sa bukid. Ang mga mata niya, kulay ng mamasa-masang lumot, ay may taglay na kahinahunan at isang lihim na nagpapakaba sa puso ko. Alam mo, Mara, sabi niya habang pinipisil ang aking kamay, ang bukid na ito ay parang buhay, may mga panahon ng pag-ulan, pag-init at mga pagsubok. Pero sa kabila ng lahat, may mga sandaling puno ng liwanag at pag-asa. Napangiti ako, ramdam ang init ng kanyang mga salita na bumabalot sa akin na parang kumot sa malamig na gabi. Hindi namin alam na sa likod ng simpleng araw na iyon, may mga pangyayaring magpapabago ng aming kwento. Isang gabi, habang nakaupo kami sa beranda, may narinig kaming kaluskos mula sa gilid ng bahay. Isang anino ang dumaan, mabilis at tila may dalang lihim. Napatingin kami ng sabay, nagtagpo ang aming mga mata sa isang tahimik na pagkakaintindihan, may mga bagay sa bukid na hindi pa namin ganap na naunawaan. Siguro, hindi lang tayo ang may kwento dito, bulong ni Ernesto, ang boses niya ay may halong pangamba at pananabik. May mga alaala at lihim na naghihintay na mabunyag. Napangiti ako, at sa loob ng puso ko, alam ko na handa na kami sa anumang darating. Ngunit ang tanong ay nananatiling nakabitin, ano nga ba ang tunay na lihim ng bukid na ito? At hanggang saan aabot ang aming pagmamahalan sa gitna ng mga misteryong unti-unting sumusulpot? Sa Liliw, ang aming kwento ay patuloy na sumusulat ng mga pahina na puno ng pag-asa, takot at pag-ibig na hindi pa tapos.
Hindi ko akalain na sa isang simpleng gabi sa bukid, ang hangin ay magdadala ng kakaibang lamig na hindi ko pa naramdaman dati. Nakatayo kami ni Ernesto sa tabi ng lumang bodega, habang unti-unting pumapalibot ang dilim. Ang mga anino ng punong eucalyptus ay tila naglalaro sa paligid, at ang mga huni ng kuliglig ay parang mga lihim na bulong mula sa nakaraan. Biglang may narinig kaming tunog ng paggalaw, isang malambing na kaluskos na nagmumula sa likod ng bahay. Tumigil kami sa aming ginagawa, nagtagpo ang aming mga mata, at sa katahimikan ng gabi, naramdaman kong may isang bagay na naghihintay na matuklasan. Lumapit kami ng dahan-dahan, dala ang mga lampara, patungo sa pinanggalingan ng tunog. Sa ilalim ng isang matandang punong kahoy, may nakita kaming isang maliit na kahon na yari sa kahoy, bahagyang nakalubog sa lupa. Nang buksan namin ito, natagpuan namin ang mga lumang liham, larawan, at ilang alahas na tila may espesyal na kahulugan. Habang binabasa namin ang mga sulat, unti-unting lumitaw ang isang kwento ng pag-ibig at pagtataksil, ng mga pangarap na nawasak at mga pangakong sinira. Ang mga salita ay puno ng damdamin, at sa bawat pahina, naramdaman namin ang bigat ng mga pangyayaring naganap dito maraming taon na ang nakakaraan. Tumingin ako kay Ernesto at nakita ko ang kanyang mga mata na puno ng luha at pag-aalala. Mara, ang bukid na ito ay hindi lang simpleng lugar. Ito ay tahanan ng mga kwento ng mga taong nagmahal at nasaktan, malumanay niyang sabi. Niyakap ko siya ng mahigpit, ramdam ang init ng aming pagkakaisa sa gitna ng mga lihim na bumabalot sa amin. Ngunit sa kabila ng lahat, may isang tanong na nananatili sa aking puso, paano namin haharapin ang mga lihim na ito? At hanggang saan abutin ang aming pagmamahalan sa gitna ng mga aninong naglalakad sa bukid ng Liliw? Ang sagot ay patuloy na naghihintay habang ang aming kwento ay unti-unting sumusubong sa liwanag at dilim.